One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo ngayong araw na ito. <laughs> Charot, so yon. So ako, ako, ako tatanungin ninyo, nandito lang ako sa bahay maghapon, kaya ganito ang outfit natin. Kanina nakapag-live kami ni Gaisel ng bonggang-bongga. Sana napanood ninyo sa Sambrusas Crown. And then, ayun, masaya lang ako kasi wala akong ginagawa today. <laughs> Kasi meron nga kaming Teacher's Day. So, ngayon yung Teacher's Day namin. So, may pa-event. Kaya lang hindi ako pumunta kasi parang feeling ko naman kami-kami din ang magkikita-kita <laughs> doon. So, lumipat lang ng lugar. So, medyo sabi ko better na dito na lang ako sa bahay. So, hindi naman nila ako hinanap. Kaya okay lang yun. <laughs> No? Di ba? At eto nga, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, nako po, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, huwag na nating patagalin. Para sa unang chika, bagong Miss America na si Colorado Madison Mars na nanalo ng Miss America ngayong taon na twenty twenty-four. Ano daw ang chika ko sa kanya? Ang chika ko sa kanya ay ang bongga kasi isa siyang ano, Air Force graduate, o, di ba? So, napakabongga kasi, alam mo yun, yung hindi mo akalain yung mga ganitong mga sundalo, Air Force, magsisisalihan sa mga beauty pageant. <laughs> Sa totoo lang, unexpected. Pero ang nakakatuwa, ang tagal na ng Miss America, no? Noon, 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 noon pa siya. Hanggang ngayon, may Miss America pa din. Ang bongga lang. Uh, merong Miss Philippines, Miss America, Miss Thailand, mga ganon. Pero hindi sila lumalaban ng pageant. Yung kahit nga dito sa Miss Thailand, hindi rin lumalaban ng pageant, di ba? So kung iisipin mo, ito yung mga pageant na sobrang tagal na, pero hindi mo alam kung ano ba yung ginagawa nila. <laughs> Charot. So anyway, congratulations sa bagong Miss America na talaga namang masasabi ko, ang ganda-ganda niya. O, dati pinapanood ko yun sa T V five.
Noon ang Miss America pagkatapos nakakaloka yung mga nanalo talaga, ah, ganun pa. But syempre, yung papremyo kasi dyan, bongga din. Saka tawagin kang Miss America, di ba? Imagine mo, sobrang tagal na to ng Miss America na to. Ako kaya, kailan kaya ako magiging Miss Philippines? Charot! At ito na, sumunod na chika, Mama Sam. Miss Globe sa Binibining Pilipinas mananatili pa ng tatlong taon. Ano ang chika mo dito, Mama Sam? Ayun nga, so mula do sa National Director ng Miss Globe, ang Miss Globe ay mananatili ang franchise nila dito sa Binibining Pilipinas. So, buti naman, di ba? Kasi may mga nababalitaan tayo na lilipat na to, aalis na dito sa Binibining Pilipinas. Maganda ang naging status natin dito sa Miss Globe kasi yung mga kandidata natin dito, nakakadalawang panalo niya ba? Kung di ako nagkakamali, dalawa o tatlong panalo na tayo. Pagkatapos, ang bongga pa kasi yung iba nagro-runners up talaga ng todo-todo. So, consistent yun. So, bihira tayo yung sumemplang doon sa runners up. <laughs> Nagalit pa tayo. Charot. And then, ayun nga, nakakatuwa kasi mananatili siya dito sa Binibining Pilipinas. So, matutuwa niya si Christine Ann Perez ng bonggang-bongga kasi love niya talaga ang Binibining Pilipinas. So, dalawa ang corona na inaasahan natin ngayong taon na to dito sa Binibining Pilipinas. Ito nga ang Binibining Pilipinas Globe at Binibining Pilipinas International. So, sana madagdagan pa. Alam naman natin ang Binibining Pilipinas, bongga to kapag ano eh, yung alam mo yun, naggagawa sila ng mga bagong pakilalang pageant. Saan ba natin nakilala ang Supranational? Sa Binibining Pilipinas. Saan ba natin nakilala ang Miss Globe? Sa Binibining Pilipinas. Saan ba natin nakilala ang Miss Grand? Sa Binibining Pilipinas. Ang Miss World sa Binibining Pilipinas. At kung ano-ano pang mga pageant katulad ng Miss Universe Philippines at saka syempre yung uh, tawag dito Miss International. At umasa tayo na darating ang panahon na marami pang mga corona ang madadagdag dito sa Binibining Pilipinas. So ngayon may dalawa. Sana madagdagan pa to ng mga Reina Hispanoamericana, yung mga gano'n. Sana makuha nila yung franchise na ganito, no? Ay, naku, pag nakuha nila yan, ay bongga. So yung uh, iba pang pageant katulad ng Miss Planet, ayan. So sana mapunta yan sa Binibining Pilipinas. Promise, bobongga yan, <laughs> di ba? Saka yung isa pa, may isa pa akong pageant, yung Miss Cosmo. Pero kasi, hindi ko alam kung bakit ayaw nila ilagay dito to sa Binibining Pilipinas. But umaasa ako ngayon, sixtieth anniversary ng Binibining Pilipinas, marami ang magsasalihan na mga kandidata. Sana umabot sila ng sixty candidates. And then, ayun, sana maimbitahan din nila ang lahat ng queens ng Binibining Pilipinas. Except lang si Shamcey Supsup. <laughs> Charot. So, <laughs> Yun. Ewan ko kung may imbitahan si Shamcey. Kasi syempre, di ba, iba na yung ano ni Shamcey, yung kanyang lugar. Isa na siyang madam, <laughs> no, di ba? So, yun. So, I wish all the best. Sana peace kasi ang ibigay natin na ano dito sa sixtieth anniversary na Binibining Pilipinas. Malay mo, dati nga, di ba, niligwak din yung Madam Estela itong si, ano ba to? Ah, si Lara Quigaman, pero tingnan mo naman, oh, di ba, pinagkatiwalaan niya pa din. So, I'm sure si Shamcey Supsup ay isa sa mga imbitado sa sixtieth anniversary ng Binibining Pilipinas. Sabi ng ganon, once you're Binibini, you're always a Binibini. Di ba, Christine at Perez? So, yan. So, ang tabayanan natin yan. And sumunod natin, chika, Miss Grand International nag-react dito sa Mister International. So, naglabas nga sila ng pahayag na sinasabi nila, ang Miss Grand International M G I is a public company based in Bangkok, Thailand. Sibley Management and married female pageant, age eighteen to twenty-nine years old, Miss. Oh, diba? And then we have no associates with Mister Grand International Beauty Pageant. Legal action and being for sure again any activities that violate our copyrights. Thank you for your kind attention. So, yon. Hindi naman siya parang nagagalit dito sa Miss Mister International, di ba? So, ang sinasabi niya na nililinaw niya na hindi associate ang Mister Grand International sa Miss Grand International. So, ibig sabihin, hindi sila partnership. Hindi to under ng Miss Grand International. So, malinaw na sinabi dito ni Mister Nawat. And then, malinaw din na sinabi ni Mister Nawat ang Miss Grand International ay para lang sa mga Miss, oh, di ba? So, yon. So, kasi di ba, gayon ang Mister International, uh, pupunta sa Miss International, tapos ang Supranational at saka ang Mister Supranational, iisa lang yung may-ari. So, dito nililinaw ni Mister Nawat na hindi sila associate or hindi sila uh, magka-partnership ng Mister Grand International. So, ginamit lang yung Mister Grand International para i-partner doon sa Miss Grand International. So, for me, okay lang naman yun kung magkaiba ang kumpanya at hindi sila associate sa isa't isa. So, okay lang yun. So, para sa akin, nakikita ko lang na at least, di ba, na kung merong Miss Grand, may Mister, <laughs> oh, di ba? At ang nanalo nga dyan ay si Lebanon. At kung titignan mo, ang reyna ng Miss Grand International, sobrang ganda. Ang hari naman ng Miss Grand, Mister Grand International ay sobrang gwapo. Saan pa? <laughs> O, di ba? So, yun lang. So, Dapat matuwa doon si Mister Nawat. Huwag na siya mag-react, <laughs> di ba? So, at least, di ba, binibigyan ng partner ang Miss Grand International. Kaysa naman sa wala, <laughs> di ba? So, but nililinaw nga ni Mister Nawat na solo lang at walang asawa ang Miss Grand, o, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa bagong reyna ng Miss Earth na ngayon ay talaga namang ini-enjoy niya ang pagiging reyna niya bilang Miss Earth twenty twenty-three? To be honest, sobrang ganda niya. Hindi nagkamali dito ang Miss Earth. <laughs> And, di ba? Na pagpili sa kanya bilang reyna nila. So, kung ipapantay mo sa lahat ng reyna, parang feeling ko, ito yung pinakamaganda. In fairness, ang ganda. Maganda na matalino pa. <laughs> Di ba? Dinaig niya pa nga si Miss Universe sa kagandahan eh. Kahit sa kung paano magsalita. Sa totoo lang, para sa akin, natutuwa ako sa bagong reyna ng Miss Earth. Kasi kung papansinin mo talaga, bongga talaga yung beauty niya. Kahit anong color ng damit, bumabagay sa kanya. Lalo na to, na naka-blue siya. Diyos ko, magkamukha kaming dalawa. <laughs> Charot. So, yan. Natutuwa ako sa beauty na meron siya. Talagang pak na pak ang beauty niya. And I love the way kung paano talaga siya umarangkada, umeksena. Grabe. Ang lakas makareyna ni Miss Albania. Diba? So, yon. So, pinatunayan lang ng Miss Earth na iba talaga ang kalidad ng kanilang beauty queen. <laughs> Ha, diba? Iba, panalo, sobrang ganda, winner. So, ewan ko kung nasa Pilipinas na siya. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa reyna ng Miss Universe na walang ginagawa ngayon? To be honest, ako para sa akin, medyo nalulungkot ako dito sa Miss Universe kasi di ba dapat ano sila, active sila. Ah, dapat pupunta sila sa iba't ibang lugar. Ayun nga, yung pinupush nila yung advocate nila. Ngayon parang feeling ko wala akong naririnig sa kanila. Sayang naman yung ganda ni ano no, ni Miss Nicaragua no, binengga lang ng bonggang-bongga. Anyway, so tingnan natin, malayo-layo pa naman ang reigning niya. So aabot pa to ng ilang, ilang buwan pa ang hintay natin bago uli mag-Miss Universe. And then I hope na marami siyang magawa at marami siyang eksena na dumating. So hindi ko lang alam kung iimbitahan siya sa Pilipinas pag nag-Miss Universe Philippines na. Alam ko si R'Bonney invited, pero siya hindi ko alam. <laughs> Charot! So, yun. Nakakaloka. Si R'Bonney talaga ang inimbitahan eh, no? So, I wish, I wish na sana makarating itong si Chinese, di ba? Sa Pilipinas, si Miss Nicaragua. So, Tingnan natin kung ano ang magiging eksena niya pag nandoon na siya sa Pilipinas. Ah, di ba? So, abangan natin yan. At para naman sa sumunod na chika, mainit na pinag-uusapan ngayon, Mama Sam, age is just a number para sa mga kandidata na sumasali ngayon dito sa Miss Universe. At isa nga dito ngayon, Mama Sam, na pinag-uusapan ang sixty-two years old candidates ng Pilipinas na talaga naman, oh my God, na ngayon ay umeeksena na sa kanyang uh, provincial pageant, o, di ba? So, ito nga ay wala nang iba kundi si Jocelyn Cubales, sixty-nine years old. Pero, syempre, hindi rin nagpakabog ang Argentina dahil meron din silang kandidata na seventy-two years old naman, isang dance teachers, uh, actress na wala nang iba kundi si Iris Amelia na seventy-two years old. Mama Sam, anong tingin mo? <laughs> Ang tingin ko magiging ano na siya, Miss Grand, ano, Miss Grandma Universe, <laughs> o, di ba? So, labanan to ng mga grandma. So, I wish na sana okay lang sila. I wish na sana nai-enjoy nila yung mga sinasalihan nila. And I wish na sana hindi sumasakit yung mga likod nila, yung katawan nila. So, I hope na manalo sila sa nilalabanan nilang pageant kasi gusto kong malaman yung eksena nila sa Miss Universe, di ba? Nakakaloka ang Miss Universe. Ang daming naloloka. Tumatumbling talaga lahat sa mga eksenang ganito. Yung mga sixty-nine years old, seventy-two years old, eh, ang dami naman palang gustong sumali ng Missus Universe. Bakit hindi kayo dun magpuntahan? Ang, ba, ang dami naman palang mga grandma na gusto uling mag-pageant. Eh, bakit hindi tayo magtayo ng another pageant para sa kanila? Di ba? Tawagin natin na Miss Grandma Universe. O, di ba? So, yun ang dapat nilang gawin para at least yung sistema ba ng pageant ay maiba. Yung ibig ko sabihin, syempre, alam naman natin ang Miss Universe is a Miss Universe. Isa to sa mga tinitingala natin na beauty pageant na talaga namang matagal na matagal na at nirerespeto ng lahat. Dahil nga sa mga nagsisisalihan ngayon ng mga ganitong mga eksena, meron transgender, merong mga, ah, tawag dito, married woman at mga no age limit na grandma nagsisisalihan. So, medyo nakakaloka. Parang circus ang Miss Universe. Hindi natin alam kung saan ba tayo magfo-focus dito. Para sa akin, siguro mas maganda na ang gawin nila ay magsisalihan sila sa another pageant. Kung, o kaya, magtayo sila ng isang beauty pageant na ugma itong mga sinasabi nila na gusto nilang ipasok sa mga ano nila, eksena nila, sa mga content nila. So, why not, di ba? So, magkaroon ng Miss Grandma laban sa Miss Transgender, laban sa Married Woman. O, di ang bongga. So, another pageant at another aabangan natin. So, yon. So, medyo naloka lang ako. Parang Ewan ko, hindi ko alam. Basta sumasakit ang ulo ko sa kanila. But nandoon na syempre nire-respeto natin kung ano yung kanilang desisyon. Ayan ay desisyon nila. And then kung nag-i-enjoy sila, go ahead. Sabi nga nila, minsan lang ang buhay. Pero sana hindi rin to ang maging mitya ng buhay nila <laughs> dahil sa pagod na nararanasan nila, di ba? So yun. So basta laban lang. Kasi sabi ko nga, enjoy lang. So, be happy na lang para sa kanila. And then, tingnan natin kung ano ang kahihinatnan nila sa pagsali nila dito sa Miss Universe. So, di ba? Ay, nako, nakakaloka. So, para sa sumunod na chi- chika, Athisa Manalo, ataking Sthefany Fernandez ang e-ekse-, uh, Sthefany Gutierrez ang eksena sa Miss Universe Philippines. Mama Sam, anong masasabi mo dito? Ang masasabi ko dito, actually hindi naman ataking Sthefany Gutierrez. Yung orahan lang na, alam mo yun, yung make-up, parang binago kasi, transform. Kasi ito kasing si Athisa Manalo, medyo may pagka-sweet ang dating, sa totoo lang. Kahit din naman ako minsan napapaisip ako, paano ba siya magiging fierce? Paano ba yung dapat na ataking gawin niya dito? So, dapat talaga makitaan siya na alam Miss Universe na attack, di ba? Yung fierce yung dating, nandoon yung sobrang strong, empowered woman. Kasi nga medyo may pagkamalamya talaga ang isang Athisa Manalo. And then, very, ano yung mukha, angelic face, di ba? Virgin Mary. Kung face value ang pag-uusapan, panalo si Athisa Manalo. At ito yung nakikita ko na dapat nyo talagang abangan. Kasi syempre, iba yung datingan na, alam mo yun, yung ang mukha mo ay isang maala berhen. Kasi nga sabi nga ni Kun Ann, she wanted a beautiful woman. O, di ba? Gusto niya maganda ang mukha ng isang kandidata. So, why not? Di ba? Athisa Manalo, isa siya sa mga maganda ang mukha at kaabang-abang sa competition ng Miss Universe Philippines. So, yung atake niyang to, so abangan natin kung ano nga ba ang ipipeg ni, ng isang Athisa Manalo dito sa Miss Universe. Bagong mukha, bagong eksena, bagong ano, kumbaga parang transform, di ba? From the international to universe rather. So, yan yung abangan natin. So, I'm so excited. Naniniwala ako na ang team ni Athisa Manalo ay ginagawa na nila at pinag-aaralan na nila ng maigi ang kanilang laban dito sa Miss Universe Philippines. And then, parang feeling ko pinaghahandaan talaga nila ng bonggang-bongga. Kasi nakikita mo yung mga pasabog ni Athisa Manalo na unti-unti talaga, pak, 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 nagta-transform talaga siya ng bonggang-bongga. So, yun yung abangan natin. So, I love yung uli niyang picture na straight hair, tapos ang kapal ng makeup, no? Alam mo yung mga kinapalan yung kilay, talagang pak, o, di ba? Doon pa lang makikita mo na na Matured ang itsura niya at hindi look younger na baby face. So, mas gusto ko yung mga ganon. Hindi yung angelic lang yung nakikita mo sa kanya, kundi yung pagka-fierce. Oh, so, yun. So, alam ko si Athisa, alam niya kung ano yung ataking gagawin niya dito. Kaya hindi ako nawo-worry kasi minsan niya na napatunayan sa atin kung paano siya maglaro sa isang beauty pageant. Hindi lang minsan, twice. Di ba yung lumaban siya sa Binibining Pilipinas at ngayon nga na nandirito siya sa Miss Universe Philippines. So, abangan natin to kung ano ang pasabog na gagawin niya at kung siya nga ba ang susungkit ng corona ngayong taon na to sa Miss Universe. So, yon. Kasi syempre, uh, meron pang ano eh, tawag dito, may isa pang talagang matindi, si Alexi, di ba? Si Alexi, Diyos ko, nakakatakot <laughs> din. Parang iba din talaga yung ano, puwersa niya. Kumbaga parang pak. So, tingnan natin kung magpapatalo ba ang Iloilo ng ganun-ganon sa competition ng Miss Universe. So, yun yung abangan natin. So, marami tayong dapat abangan ngayon, taon na to, dito sa salpukan ng mga kandidata, at abangan natin kung sino pa yung mga magdadatingan at ano ang gagawin nila at kung paano sila mag-transform talaga to become a next Miss Universe Philippines. So, yun. So, nakakatawa, no? So, ako talaga, abang na abang dyan. So, yun guys. Guys, syempre maraming salamat. So, kayo guys, ano guys ang chika ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.